Hello once again. Tuloy po natin ang kwentuhan. Ang subtopic naman po natin ngayon, still on the Dutertes. So ano naman ngayon? Ang mga Duterte. Wow. Una sa ama. Di ba? Kung mga pondo lang naman ang pag-uusapan, siya ang hari ng, ito ang hari ng mga kulimbat pondo. Alam naman natin kung ano nangyari sa pamumuno ni Pangulong Duterte. Na siya noon, pag-usapan po natin mga projects at mga pondo na nahawakan nitong mag-aama. Yun nga po yun sa panahon ng dating Pangulong Duterte. Di ba ang lalaki ng mga inutang? Mga external loans. Trillion. By the trillions. Tapos nangutang pa sa China. Nakipag-deal sa China. Mga proyekto, mga big ticket projects na mostly sa Mindanao. Di ba yung train na parang paikot doon sa island of Mindanao na ang magpopondo eh project ng to be funded by China. Pero ano nangyari? Di ba? Hindi naman yun natuloy. Ano nangyari sa pakikipag-deal? Na para bang inisahan lang siya? <clears throat> Parang pinaglaruan siya ni Xi Jinping. Pinangakuan lang. Ngayon, sa laki po ng mga inutang ni Duterte, bakit hindi na lang na pinondohan niya doon sa mga inutang? Sa mga kinulimbat, kulimbat sa Pharmally, sa PhilHealth, ang dami. Yung sa noong mga nakulimbat noong pandemic, alam naman ng mga tao yan eh. Bakit hindi na lang niya, well, isa lang ang sagot dyan. Kung hindi, kung nangutang na hindi naman nalagay sa project, yung mga visible nakikitang project, eh siguro napunta sa bulsa. <clears throat> Naibulsa siguro. Doon lang naman ang dalawang bagay lang yun eh. Ibinigay sa taong bayan through projects na pakikinabangan ng taong bayan or napunta sa sariling bank account. Wala namang ibang pupuntahan yan.
Ngayon naman, yung kay Sara naman, di ba? Kaya sila nagkaaway-away ng Uniteam. Kaya tuluyang, well, hindi naman talaga naputol ang Uniteam. Dati naman talagang walang Uniteam. Sabi ko nga sa mga previous videos ko, kunwari lang yung Uniteam. Sarsuela lang, drama. From the very start, wala naman talagang Uniteam. Pero mas lalong napatunayan po yun ng mga pinag-uusapan na ay mga pondo. Di ba? Yung pondo nitong 2024 na hindi na sa kanya ibinigay. Yung amounting to 650 million confidential fund. Para sa 2024 yun yung hindi na ibinigay. Pero nung 2023, di ba mayroon siya? Ang daming pera napunta sa kanya. Pero nasaan? May nakita ba tayo na visible project na pinagawa ni Sara Duterte out of that napakalaki na confidential fund? Itong budget ng napakalaking, pinakamalaking budget ng Department of Education. Nasaan ang mga project, mga programs para mag-improve ang mga estudyante natin? May nakikita ka ba? Ang alam natin, mga satellite offices sa buong bansa. 10 na yata eh. Doon ba inilagay ang mga pondo? Nagtatanong. Nagtatanong po. Now, ito naman pong isa sa mag-aama. Itong nasa hot seat sa ngayon, si Congressman Paolo Duterte, na ngayon eh hinahanapan ng huge amount of money. Hindi basta-bastang halaga. 51 billion pesos, pesos. Pondo raw for 3 years na pondo para sa isa lang na distrito sa Davao. Alam niyo ang 51 billion, pwede na yan na gamitin na mga pang-infrastructure project sa buong Mindanao. Even sa buong bansa. A national project. Pero isang distrito lang yun.
Distrito ni Pulong na para daw yon sa flood control. Pero ano nangyari? Nasaan? Nasaan yan ang resulta? Kasi sa ngayon po, tuwing may bagyo, o ngayon nga, very lately lang, may napanood ako sa YouTube na video, posted video ng mga nagsasuffer doon ng mga residente na nasa ibabaw na ng bubong. Bahang-baha. Kumbaga, hindi na natin kailangang magtanong pa at maghanap kung saan napunta yung 51 billion na para sa flood control project. Kasi ito ngayon ang sumagot, yung baha mismo. Yung baha mismo na nangyayari ngayon, yung na nag-expose kay Pulong Duterte kung ano ang nangyari, kung nasaan yung 51 billion pesos. Nasaan na yon? Eto na, na-expose na na talagang hindi naman ginamit doon sa dapat paggamitan sa flood control. Kasi ayun nga, binabaha pa eh. Nakakaawa yung mga tao, oh. Mga bata, giniginaw. Mga pets, mga kagamitan, naglutangan. Mga kotse, inaanod. Sos Maria Josep, anong klase mga politiko meron tayo? Ang lalaki ng perang kinukuha para sa mga proyekto, pero hindi ginagawa. Nagsasuffer mga tao. Tapos ngayon, ano itong mga nagrarally dyan? Maisingit ko lang. Itong mga nagrarally na kontra sa Chacha, kesyo, Dabawenyos are not for sale. Of course. Alam natin yan. Kahit sino naman sa atin dapat not for sale. Dabawenyos are not for sale. Ano ba yan? Ano ba yung rally na yan? Matanong ko nga, kayo mga nagrally dyan. Is it an authentic rally? Totoong rally ba yan? O baka naman bayad yan? Tingin ko bayad yan eh. Tingin ko ha. Kayong mga nagrally dyan, kayo makakasagot. Binayaran ba kayo? Kasi may mga complete with mga tawag dito, placards, naka-uniform pa.
Bakit ninyo kinukontra ang Chacha kung makakabuti naman sa ating lahat? O inutusan ba kayo? May nag-utos sa inyo na magrally kayo? Bakit? Akala ko ba, ang sabi ng mga nagbigay ng testimonya tungkol dyan sa EJK, yung extrajudicial killing dyan sa Davao, ang sabi, maraming galit, maraming ayaw na sa Duterte, kaso wala silang magagawa dahil laging sila pa rin ang lumalabas na nananalo sa eleksyon dahil nga ginagamitan ng, di ba, guns, gold, and guns, goons, and gold pala. Eh, yung mga kumakalaban sa inyo na, yung mga naglalakas ng loob na lumaban sa Duterte, ano nangyayari? Ibinuboto kayo dahil sa takot or tinatakot ninyo. Ngayon, kayo mga tadyan sa Davao, kayo makakasagot niyan. Kayong taga riyan eh. Ibinuboto nyo talaga ba? Totoo ba sa kalooban ninyo na sila ang ibinuboto ninyo? Ngayon, kung yan at yan pa rin, ang pamilyang yan ang ibinoboto ninyo, eh kasalanan ninyo na binabaha kayo. Or may mga patayan pa rin dyan. Kasi yan ang pinili ninyo. Or, dahil sa ayaw man ninyo, dahil tinatakot kayo, nagpatalo kayo sa takot. Bakit? Kapag ba isinusulat ninyo yung pangalan nila, eh, nakatutok ba sila dyan? Tinututukan ba kayo? Hindi naman siguro. Bakit hindi kayo gumawa ng paraan na matanggal sila sa pwesto, palitan naman ng iba na baka mas mabuti? At ngayon nga, alam na ninyo, lantad na lantad na sa buong mundo ang mga katarantaduhan, mga kasamaang pinaggagawa nitong pamilyang ito. Tapos ngayon kumakampi pa rin kayo na kesyo, ayaw nyo ba na mapalitan na? Gugustuhin nyo pa rin talaga na Duterte pa rin na maging pangulo? Tapos ganyan ang gagawin? Kung ano ang nangyari doon sa past 6 years ni Duterte? Tapos ngayon, rarally-rally kayo dyan in favor of Pulong, in favor of the Dutertes. Yang ginagawa ninyo na pagkontra sa Chacha, ay pagkampiyan, pagtataas yan sa Duterte. Eh gusto rin nyo rin pala kayong mga nagrally. Gustong-gusto nyo rin naman pala ang Duterte.
Kayo nakakakita ng sitwasyon ninyo dyan, yung mga baha dyan. Nalaman ninyo na ngayon na mayroon palang budget para sa baha. Pero binabaha pa rin kayo. Hindi ba kayo nag-iisip? Bakit makikinig pa kayo dyan sa rally-rally? Alam naman namin na mga Duterte ang may pakana dyan sa rally na yan, anti-chacha. Nabayaran kayo. <laughs> Well, nasa sa inyo yan. Kayo taga dyan eh. Kayo ang nagsasuffer ng baha, landslide. Ngayon nalaman na ninyo kung ano ang totoong pagkatao nitong pamilyang ito. Mula sa ama, sa mga anak. Tapos dyan pa rin kayo Kung yun ngang mga dating tauhan, kagaya ni Lascañas at ni Bato-Bato, eh natauhan, tumiwalag. Alam nila kung ano talaga ang totoong pagkatao ng mga ito. Pero kayo, nagpapakatanga kayo. Lantad na. Kilala na natin sila. Alam na ninyo kung ano ang totoo. Pero kung ililigtas pa rin ninyo, kakampihan pa rin ninyo, eh magtiis kayo dyan ng baha. Matabunan kayo dyan ng lupa. Dahil ginugusto pa rin ninyo na yan ang mamuno sa inyo dyan. Na alam niyo, ang laki-laki pala ng perang tinatanggap, pero hindi naman nakakarating sa inyo. Di ba? Magising na kayo. Kayo rin naman ang nahihirapan dyan eh. Dito sa amin, ang congressman namin dito, congressman governor, maalaga sa amin. Tingnan mo dito sa Albay, yung nung ang governor dito, si Salceda, Joey Salceda, na ngayon eh congressman. Dito lang sa probinsya namin ng Albay, ang zero casualty kapag may bagyo. Yan po ang programa ng governor namin. Kailangan zero casualty. Kaya may mga programa sila na papano marating, papano mangyari yung zero casualty. Wala pang bagyo, ini-evacuate na yung mga tao. O kayo dyan, nagkanda baha-baha na kayo dyan, anong ginagawa ng mga ano ninyo? Mga leaders ninyo dyan? Mag-isip kayo. Kayo rin naman ang nahihirapan dyan eh. Alam na ninyo kung ano ang karakas ng pamilyang ito. Di ba? Okay, mga kababayan. Thank you for watching and see you tomorrow. Peace.